Hi guys. Mo ni update sa among bukid. Guys, kagrabing hagdan oh. Wala pa na ako naihap hagdan na. Wala pa na ako na ano, naihap. Pila ka hagdan. Mo ni siya, wala pa ni siya na clear. So, ug ma-clear na, i-update na lang nato. So guys, gikan anang tangki diha. Babaw anang tangki diha. Padung sa amoa, 100 ka hagdanan. Yan. Grabe. So, plus diri sa taas, atong i-update yan pila na kahagdan diha. Pila sa karon kay kutas na kay ko. Jumar! Ito guys. Wala pa nakuan. Wa pa naon ang tubig bayan siguro. Wala siguro tubig bayan. Ya, tara mo mga tanom.
Talagang biligan yung si kahit sili lang.
Tara mo mga tangad. Nya sili o kalabasa. Unsa yung tanom na talbos?
Kamuti.
Talbos. O sige. Diri akong kumari nagtanom siya kuan sili o kuan. Kalabasa unya ngari talbos. Ayan, mga papaya. Ayan guys, among awa ang view, ang ganda. Ay, kainit. Muna update sa among bukid. Muna siya guys. Init kaayo. Ang ganda ng view diri oh. Sa tuktok ng kuan. Tara ang kuan diverse. Yung mga diverse yan. Init kay view diri sa taas guys. Tara tong kumari. Kugihan kaayo dahil siyang tanom guys. Kalabasa, tabunan nagdahon pa di malaos. Yan ay sili, yan talbos, talbos ng kamote. Ayan. Taas ka ini diri ay. Tara. Wala pa siya na clearing. Antod ngadto niya sa pikas nanay hagdan diri. Imo lagi gibutang hagdan diri, Bing. Ikay nagkutkot ay hagdan diri.
Kalibunan ang amo ang kuan area. Lisod kay mananom kay bakilid. Oh, bakilid kaayo. Basa.
Nung karaan gid ay pagkadako man buyag-buyag.
Grabe sa ano, oh, ang ganda kay prabuyag dito oh, sa view. Mao ni atong bukid, guys. Grabe kaayo kalasang. Daghan kay kasagingan. Ay, lain po di siya saginga. Kani lain po di siya, Bing. Asa to? Lain po din saginga kana siya, lain po da siya. Kana guys, daghan ning nakapakinabang sa akong saging, ngayon ko lang na-discover. Kay karon pa ko ni saka-saka diri ba. Kikutas. Dako nag-agi si Inday oh.
Ito yung tinitriman.
Ah.
Oh, yan. Lalabong yan, tinitriman.
Tuba-tuba na.
Para hindi man nagugulay yan.
Ah.
Oo, nagugulay yan.
Ah.
Dahon.
Asa Inday ni uli na?
Nauli na.
Ah.
Yan.
Kutasa eh. Look yung view diri, guys. Awa oh. Akong heart, grabe.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Nini. Sa papaya. Ere, 30. 90. 90 dito, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
90. 120.
Oo.
Oo.
Dili talaga eksakto, ere.
Oo.
Kani, hanggang dito.
120 kanang gikan sa tangke padung taas.
120 nga. Di tama nga ang ano ko. Bilang kahapon. 120 hanggang dito talaga level.
Mo ni among kalasangan, guys. Mo ning kalamansi diri ka nanguha, Beng?
Diyan yung nanguha, nung dagan sa ano.
Ah.
Pag maganda na mamaya, pag ano.